Ah. Ay, dahan-dahan. Ay, nako. Alo.
Ganyan yan, gutom yan.
Oh, kawawa naman to.
Kaya nga. <laughs> Isa lang. Ako
Dahan-dahan lang.
siya din eh.
Sa'yo naman to eh, hindi ka na mamimigay. Ayaw na nila.
Siya din. Mamaya ito din, oh, ulit din yung mga to.
Yan kasi. Yan yung masyad.
Sige na. Gutom na yung Hindi.
Mataba naman na din yan, mate.
Yung balahibo lang yan.
Ipa-diet mo muna yan.
Mataba, oh, lakihin lang ang katawan.
Pero malaki talaga yung katawan niya, mate. Itong mga tong dalawa, maliliit ang katawan.
Diyos, akala mo gutom na gutom, gutom.
Patay na patay ito, oh.
Patay, patay, gutom. Diyos, oh, nakaupo pang ganyan, oh. <laughs> Uy, pikit-pikit, tulog ba tutulog na?
Grabe naman yan. Natatapon na yung iba.
Sige, magbubulok kayo. Oh, dire, bit.
Ala. <laughs> Ala! Ay! Ay! Ay!
Ay, ay, mapaakit yung ano mo.
Grabe naman kumain to. Grabe ka naman dumede. Para ka namang may kaagaw ah. Gutom na pala to, hindi ka man lang umiyak.
Sir, pwede mo pasuyo sa cellphone ko? Oh, na kayo pumunta doon, magbihis na ako.
Naanuhan ka na, nadumihan ka na. Naglampas-lampas na yung gatas mo. Grabe naman to, oh.
Kawawa naman. Umano sa ilong. Ah, grabe.
Hinahabol niya pa rin, oh. Hala!
Oh, gutom talaga, mate.
Hala ka mo, gutom na gutom siya.
Kaya nga. Kawawa naman eh. Ganyan, wala ka pambili gatas. Maawa ka na lang. Yung dalawa naman. Yung dalawa naman mama, oh. Ah, di, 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 di.
Grabe, gutom na gutom. Ay, hinahabol pa kasi. Kaya lalong tumataas yung kamay ko. Oh, nabasa na rin ako sa mga lumagpas.
Sarap lukuhin.
Go, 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 go. Ay!
No, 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 no.
Ano, busog na?
Naglalaro na.
Too much na. You're too much drinking milk na. Dapat may towel tayo.
Ay!
Napapagod na rin yung kamay ko kakapisil ng
Pagod ka talaga dyan.
bote. Ano ba yan?
Ay! Ay!
Aray.
Ay! Pagod.
Malakas ka palang dumede. Ay.
Ay!
Grabe naman yan.
Ay!
<laughs> Oo.
Ay!
Ano ito, mauubos mo na to? Maghugas ka ngayon ng mga nguso mo, ng kamay mo. Oh.
Mamirsa.
Puro gatas, ha? Hugasan natin yan mamaya. Oh, busog na? Busog na, oh. Enough. Enough. Oh, ang dumi-dumi mo na, oh. Oh, enough. Hugas na, hugas ng kamay.